Purihin ang Diyos. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod na si Pastor Rene Reyes ng Charismatic Cathedral, Christ Life Christian Fellowship, na muli nag-aanyaya sa inyo na samahan ninyo po ako sa pang-umagang pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos. Praise God. Ang ating pong pagbubulay-bulayan ay ang Galacia, Kabanata 5, talatang 22. Ganito po ang sinasabi. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Walang utos laban sa ganitong mga bagay. Purihin ang Diyos na buhay. Ang pamagat po ng paksa na ating pagbubulay-bulayan sa umagang ito ay katapatan. Ating pong pag-aaralan at pagbubulay-bulayan ang isa sa napakahalagang katangian po ng bunga ng banal na Espiritu. Ito po'y katapatan. Ano nga po ba ang katapatan? Paano po natin mararanasan ito? Ang tapat na puso po ay hindi nagsisinungaling, hindi nagnanakaw, hindi nandadaya o nanlilinlang sa anumang paraan. Katapatan po, ito ang nararapat na makita sa isang tunay na Kristiyano. Sa aklat po ng mga Gawa, Kabanata 5, ating mababasa ang hindi pagiging tapat ni Ananias at Safira at kung paano sila pinarusahan ng Diyos. Sa Genesis, Kabanatang 41, nakasulat ang mga gantimpala ni Jose dahil sa kanyang katapatan. Sa Daniel, Kabanatang 1 at Kabanatang 2, nakasulat na hinangad po ni Daniel sa kanyang puso na maging tapat at huwag dungisan ang kanyang sarili, kaya't siya ay ginantimpalaan ng malaki. Ang tunay po na katapatan ay ang paghahangad mula sa puso na maging makatarungan sa lahat ng kalagayan, dahil ito ang tama. Praise God. Ang kawalang katapatan po madalas nagbubunga ng pagkasira ng Maayos na relasyon na mag-asawa, magkapatid, magulang, at ng ibang kapwa-tao. Madalas na ang ating hindi pagiging tapat ay nagpapahamak sa kapwa at nagpapahirap. Maaari natin itong gawin sa pagsaksi sa di katotohanan na naglalagay sa iba sa kapahamakan. Kaya't ang katapatan ay napakahalaga. Higit sa lahat, ayaw na ayaw po ng Diyos ang hindi tapat. Isa sa ninanais niya ay ang kanyang mga anak ay magkaroon ng katangian ng pagiging tapat. Kaya nga po, ipinagkaloob niya ang banal na Espiritu para magkaroon tayo ng bunga nito, ang katapatan. May aral sa sagot ng isang bata nang tanungin ng guro ang kanyang mga mag-aaral. Tanong po ng guro, magsisinungaling ba kayo sa halagang 3 sentimos? Hindi po, ma'am, sagot ng isang bata. Tinanong ulit siya ng guro, magsisinungaling ka ba sa halagang 10 sentimo? Hindi po, ma'am, sagot ulit ng bata. Magsisinungaling ka ba sa halagang piso? Hindi po, ma'am. Magsisinungaling ka ba sa halagang 1,000 piso? Aba, ang sabi ng bata sa kanyang sarili, malaki na yun ah. Ano ang hindi ko magagawa sa 1,000 piso? Habang nag-aatubili siyang sumagot, biglang nagsalita ang isa pang batang lalaki sa kanyang likuran. Wika ng batang lalaki, "Hindi po, ma'am." Bakit hindi? Tanong ng guro. Dahil ang kasinungalingan po ay dumidikit. Kapag naubos na ang 1,000 piso at wala na ang magagandang bagay na nabili nito, ang kasinungalingan ay mananatili pa rin. Ang lahat po ay dapat maging uliran sa pagiging tapat. Sabi po sa Roma, Kabanata 12, talatang 17, isipin ninyo ang mga bagay na kapuri-puri sa harap ng lahat ng mga tao at higit sa lahat sa harapan ng Diyos. Sabi po sa Roma, Kabanatang 13, talatang 13 at Hebreo, Kabanatang 13, talatang 18, magsilakad kayo ng mahinhin gaya ng sa araw, na nagnanasang mabuhay ng marangal sa lahat ng bagay. Opo, mga kapatid, ang pagiging tapat ay bunga ng banal na Espiritu. Hindi po ito mula sa ating kakayahan o katwiran. Maliban na tayo'y panahanan ng banal na Espiritu, dito lamang po natin maranasan ang pagiging tapat.
Kapag tinanggap po natin ang Panginoong Hesus bilang sariling tagapagligtas, ang banal na Espiritu po ay magsisimulang manahan sa buhay po natin. At ito po ang simula na mararanasan natin ang katapatang bunga ng Espiritu sa ating buhay habang nananatili at nagpapasakop po tayo sa Diyos. Mapapansin po natin na sa tuwi-tuwi na na tayo ay di tapat sa ating mga iniisip, sa diwa at sa gawa, iko-convict po tayo ng Banal na Espiritu na nananahan sa atin at tayo ay kanyang dadalhin sa landas ng katapatan. Purihin ang Diyos. Patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon. Maraming salamat po muli sa inyong pakikiisa sa pang-umagang pagbubulay-bulay ng makapangyarihang salita ng Diyos. Have a pleasant day.